Hi hey guys! Yan guys, meron tayong funny game. Yan, may games tayo guys. Ah, uh, yan, kita nyo, ko, uh, kita nyo naman siguro yan guys. May uh, cups. Yan. Bali, 12 yan. 12 cups. 12 cups, bali 24. Tapos, meron tayong dice. Yan. Tapos, meron tayong Ay, harina. Tsaka, 2,000. Kung sinong manalo guys, 2,000. Kung matalo, harina. So, dito lang tayo magbase kung ilan ang ah, matatanggal natin. Oh, oh. bali ganun-ganun lang natin ba? Eh, pag natin ba ganyan? Oy, lima. Ganun-ganun lang. So, wag na natin patagaling. Ah, exciting <laughs> so, game. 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 Oh, what to pick? Hey, okay. <laughs> sa inyo Eh. Uh, ayan. Uh, Sige. Okay, bato. Okay. Bato, bato. -bato pick <laughs> ay, ay, ayi ay, ay, namin. ay, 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 ay La mo!